Itutuloy pa ba ang impeachment case laban kay VP Sara Duterte? Ito ang tanong ng karamihan matapos na i-remand ng Senate Court sa Kamara. Pero hindi ito tinanggap ng House dahil gusto muna nila magpaliwanag ang Senate Court. Pero wala ito karapatan na hindi tanggapin ng Kamara. Dahil ayon kay Senate President Chiz Escudero na hindi magka-level o magkapantay ang Kamara sa Senate Court.
Hindi kami magkapantay pagdating sa bagay na ito. Hindi ito House at Senate kung saan co-equal ang mga ahensyang yan. Sa parte ng impeachment, korte ang Senado, prosecutor ang Kamara. Wala sa lugar para sa akin ang Kamara na hindi sumunod sa ipinag-uutos ng impeachment court.
Narito ang panayam ng DZMM kay Attorney Tunggulang, spokesperson ng impeachment court, sa status ng impeachment case laban kay VP Sara.
So meron po bang pag-usad, attorney?
Opo, matatandaan po natin nung last week nagbigay po ang impeachment court ng summons kay Vice President Duterte at kahapon po by 5:03 p.m. nakatanggap din po tayo ng formal entry of appearance ad cautelam mula sa kanyang mga abogado na law firm na Fortun Narvasa and Salazar and apat pa pong mga kasamahan nilang abogado. At ito po ay ibinigay sa ating secretary ng Senate na tumatayong branch o clerk of court ng impeachment court. At makikita rin po dun sa pangatlong pahina nung kopya na po yun na binigay rin natin sa media, doon sa kahuli-hulihang page po, binigyan din ng kopya nun ang House of Representatives, pero meron pong notation doon na refuse to receive by mga around 3:40 plus PM po bago ipinasa yon sa impeachment court.
Maari din, kaya hindi tinanggap ng Kamara dahil pwede ito gawing alibay nila na sasabihin na hindi nila natanggap. Pero magiging matagal na naman ito na diskusyon.
So ano ang maaasahan natin po dito na nagbigay na po ng appearance itong mga abogado na to? Tuloy na tuloy? Ganun ba 'yon?
Tama po kayo dyan, Ma'am Doris, no? Ibig pong sabihin yan na by the 23rd, which is the last day po ng deadline ni Vice President Sara para mag-file ng answer, either magpa-file po sila ng answer or ng motion to dismiss. Hindi po, kung titingnan din natin ng ating ano, no, rules of court na supposedly applicable po, generally po bawal po ang motion to dismiss. However, kapag lack of jurisdiction ang iyong ipinapanalangin o ang basehan dahil sa kaya ka nagpa-file ng motion to dismiss, pwede kang mag-file ng motion to dismiss. Kung sa mga ibang grounds po, pwede lamang pong mag-file ng answer at ilalagay mo lamang as affirmative defense yung mga question mo tungkol doon sa possible ground mo po para sa dismissal.
Alright.
So dalawa po ang bagay na ina-expect natin on the 23rd, either an answer with affirmative defenses or isang motion to dismiss po or any other motion na pwede pa nilang i-file. Pero as a litigator, yun lang po naiisip ko for the meantime.
Hindi pa yan papasok yung mga ano, yung mga pagpapakita ng mga ebidensya, yung mga dokumento?
Naka-suppletory apply po ang rules of court natin. So kung magpa-file po sila ng answer, maa-attach po nila yung kanilang mga judicial affidavits at saka yung mga ibang documentary exhibits po nila doon sa answer po nila. Kung hindi sila magpa-file ng answer, wala pa pong mga dokumento at ebidensya na mailalakip po doon sa answer dahil hindi po answer ang ipa-file nila kundi isang motion. So hindi po natin alam kung ano yung taktika ng kanilang defense.
Okay. Alright.
Attorney, nabanggit mo na refuse ano yung nag-refuse yung kamara do sa pagtanggap do sa binibigay nyo rin na kopya. Ano po? May anong significance nito? Meron bang epekto or wala lang? Kung ayaw nila, eh di wag.
Oo.
Sa isang filing po sa korte, no, kailangan i-ensure mo po na yung kabilang panig ay mabigyan muna ng kopya bago mo ito o bago tanggapin ito ng impeachment court.
Mm.
Kaya po yung notation na yun is very significant is because baka sabihin po ng prosecution na hindi po sila binigyan ng kopya.
Mm.
Kaya kailangan po i-note nung nagpapasa ng pleading po yun na meron pong refusal ng receipt at tinender na lang po yung kopya doon sa tao na kung sinong natagpuan nilang tao po doon para po ma-receive ng impeachment court yung pina-file po na yon.
Mm.
So ito po ay significant kasi baka po makakitaan na naman po ng delay dahil isa na naman pong issue na i-raise po yon ng prosecution na oh, wag mong tanggapin yan impeachment court kasi hindi namin na-receive yan.
Mm.
Kaya pag sasabihin naman po nung nagpapa-receive, ay hindi, nagpa-receive kami, kaya lang ni-refuse niyo po ang pagkuha nito.
Ah.
So magkakaroon na naman po ng issue na pwedeng pagtalunan ng magkabilang party at ng mga senator judges din po.
Mm.
Pwede magtatagal na naman.
So ina-highlight lang po yun ng impeachment court na ganun po yung nangyari doon.
Oo. Kaya nga po, hindi magtatagal na naman, delay na naman po, ibig sabihin niyan, attorney?
Mhm.
Hindi po natin alam kung ano yung ano no, kung ano yung pleasure ng prosecution will if they will raise that as an issue. But if they raise that as an issue na hindi nila na-receive, malamang sa malamang po ay pagdedebatihan po yan at magtatagal na naman po. So kaya po yun yung sinasabi po natin na parte po ng judicial proceedings at mga technical na strategy po ang mga <laughs> abogado para hindi po umusad o para umusad ang isang kaso.
Okay.
Attorney, doon sa pinag-uusapan natin na to, laging hindi nawawala yung issue ng pag mag-inhibit, halimbawa, di ba?
Ano? Yan, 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 oo.
Na hindi yan dapat kasi may leaning na agad. Although, doon sa dalawang sinasabi ng Senate President kahapon, huwag niyo lang titingnan sa isa. Bakit pinag-i-inhibit niyo yung laging pro VP Sara?
Aha.
Eh, meron din namang very vocal na anti-VP Sara na posible din daw na apektado din yung decision making niya.
May bias na.
May bias na rin siya.
Oo.
So, pagdating sa ganito, meron ba talagang power na para hilingin na hindi, kailangan nyo pong mag-inhibit, kailangan nyo mag-ganito? Kasi very, very obvious, di ba?
Oo.
Para gano'n. Eh, halata na na ito ka, ito ang leaning mo, or yun ang leaning niya.
Oo.
Sa issue o nananawagan na mag-inhibit ang mga senador judge na kumikiling daw kay Vice President Inday Sara Duterte. Kung ganun pwede din mag-inhibit din ang mga kontra kay Sara dahil halata din na kumikiling sila, pero kung mag-inhibit lahat. Ang tanong, sino pa ang magiging senator judge ng impeachment court? May iilan lang kasi na basihan para mag-inhibit o hindi.
Rules of court po natin na yun lang naman po yung mapagbabasihan natin na standard, no, yung rules of court ng Supreme Court. Nakalagay po dyan yung mandatory inhibition at saka po yung voluntary disqualification ng sarili. Sa mandatory prohibition o inhibition po, nakalista po lang doon yung mga grounds. So any party can ask for the inhibition of a judge kung nandoon po sa grounds na yun. For example, kamag-anak mo yung isang <laughs> litigant, so medyo bias ka po, may conflict of interest ka. So mandatorily, pwede kang ipa-move na mag-inhibit po at yung hukom ay mag-inhibit po based on that ground. However, hindi natin alam kung paano po mag-a-apply yung mga ganon. Kunwari po, ang isang impeach, meron siyang kamag-anak na senator judge, for example. So hindi po natin alam if that provision will apply in the impeachment court. Sa voluntary inhibition naman po, it is given to the sound discretion ng hukom kung sa tingin niya ay hindi po siya makakapag-render ng impartial justice. So pag sinabi pong voluntary inhibition, nasa konsensya na po ng hukom yon kung siya ay mag-i-inhibit o hindi. So pwedeng mag-move ang any party na sabihin niya, oy, bias ka, senator judge or judge, mag-inhibit ka. Pero yung hukom po, pwede rin naman i-deny yon or pwede naman niyang i-grant din po yon. Depende na po sa sarili niyang pagninilay-nilay kung kaya niya po ba o hindi na magbigay ng impartial justice.
Opo.
So, ayon maliwanag na voluntary pwede mag-inhibit, maliban na lang pala kung ang senator judge ng Senate Court ay kadugo doon sa nasasakdal. Pero hindi naman kaanu-ano. Ngunit ang labanan ngayon ay kuding-kuding. Na kung saan ang kaalyado nila sigurado iyon ang kanilang papanigan, eka nga, weather-weather lang iyan.
Na kadalasan talaga ito ang umiiral ngayon sa atin. Hindi na ito mawawala dahil kampi-kampihan system. Pero sinabi ng spokesperson ng Senate Impeachment Court na dapat sundin ng Kamara ang ipinag-uutos ng Senate Court dahil pwede sila ma-cited in contempt. Kahit pa anya ang Vice President.
Posible raw pong ipa-contempt ng Senate Impeachment Court yun hong mga miyembro ng House Prosecution Panel kapag nanindigang hindi susunod sa kanilang kautusan kaugnay sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Dismayado mga senador. Hanggang ngayon kasi wala pa ring pleadings o reply ang prosecution panel at tila sa media lang sila naglalabas ng kanilang reklamo. Mean Corvera, magbabalita.
Nagbabala ang impeachment court na maaring ipakontempt ang mga miyembro ng prosecution panel kapag nagmatigas sa hininging resolusyon ng korte sa kaso ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Attorney Reginald Tongol, tagapagsalita ng impeachment court, batay sa Rule 7 ng impeachment rules, may kapangyarihan ng korte na patawan ng parusa ang sinuman.
Nakalagay sa Rule 7 ng ating impeachment rules na the presiding officer and the court itself can actually
Ang alinmang panig anya na hindi igagalang ang kautusan ng korte, maaari i-contempt kahit pa ang kampo ng Vice Presidente.